Mga kapitbahay! I F M Live Drama na!
I F M Live Drama na!
I F M Live Drama na! I F M Live Drama na!
I F M Live Drama na!
I F M Live Drama.
Hello mga idol! Itago niyo na lang po ako sa pangalang Ericka. twenty-two years old, graduating student. Bata pa lang ako, achiever na ako. Pero kahit gaano ako katalino sa academics, gano'n naman ako katanga pagdating sa pag-ibig. Hindi ko rin alam kung paano magsimulang magkaroon kami ng affair ng professor ko eh. Dahil sa bawat tingin niya kasi sa akin, alam kong iba ang ibig sabihin nun mga idol. At one thing led to another. Eto, hindi ko na lang namamalayan na nakalubog na pala ako sa sitwasyong magpapabago ng buhay ko. Maraming salamat po sa pagtanggap ng kwento ko mga idol. Muli ito po si Ericka. And I thank you.
Ay nako, hindi tayo makakapag-aral na mabuti dito sa kantin. Sabi ko sa library lang tayo, Ericka eh.
Wow ah, ikaw kaya nag-aya dito dahil nagugutom ka na.
Yeah. Sa bagay, hindi naman tayo makapagchika doon. Kaya dito na lang tayo sa kantin.
Kaya nga eh. Ano, nasagutan mo na ba to? Para ma-review na natin dahil may quiz tayo sa second subject.
Nako.
Hirap naman kasi nito eh. Grabe naman kasi magpa-quiz to si sir eh.
Hi, girls.
Ay.
Ay! Hi! Good morning, Prof!
Morning po, Prof.
Adrian! Oh, kumain na ba kayo?
Ah, opo, Prof. Kakatapos lang po.
Eto, snack-snack lang, Prof. Ikaw, kumain na ho kayo, ah? Ah, pwede po kayong umorder doon. Ilibre nyo na lang kami, Prof.
Uy, ano ka ba?
<laughs> Oh, paano? Um, kakain muna ako. Tsaka dyan lang kayo. Baka anong next uh, subject nyo ba? Anong oras ba yung next subject ninyo?
Ah, mga ten thirty po, Prof.
Oo nga, Prof.
<laughs>
Parang pumupogi ka ngayon, Prof. <laughs>
Lagi naman pogi si Prof eh.
<laughs> Hi, Ericka.
<laughs>
O, at saka Esmeralda, mag-ingat kayo dito. At next subject, sige. Um, pag-ibayoin nyo pa. Uh, next uh, meeting siguro natin, magkakaroon tayo ng long quiz, exam.
Long quiz na naman, Prof.
<laughs> Ganon talaga. Eh, kailangan yun. O, paano? Diyan muna kayo.
Ah, sige po, Prof.
Naku. Hindi pa nga tapos itong exam natin. Eh, re-reviewin na naman tayo. Pero in fairness, ha? Ang pogi talaga ni Prof. Alam mo, siya yung talaga ideal man ko. <laughs>
Uy, bunganga mo. Baka mamaya may makarinig sa'yo.
Eh, bakit ba? Hindi ba ba pwede?
Eh, hindi ako. Ah, ay, wait. May nakalimutan ako. Pupunta pala ako sa library, ha?
Ano ka ba? Dapat kanina pa tayo pumunta doon?
Eh, sige na. Eh, alam ko naman na ayaw mo sa library. Huwag ka na magpanggap. May hiramin lang ako libro.
Hmm.
Ha?
Samahan kita.
Hindi na. Ako na lang.
O, sige.
Diyan ka na lang, ha? Babalikan na lang kita dito.
Ito naman.
Sige na, bye.
Oh, kanina pa kita hinahintay dito.
Hi! Sorry, ngayon lang ako nakapunta kasi syempre ang dami mga estudyanteng lumalakad.
Oo nga. Wala bang nakakita sa'yo?
Wala.
<laughs> Ang ganda mo ngayon, ah.
Mm. Pahag nga. Ah, mm, miss you.
Teka, pagising ako, pagising ako.
<laughs> Ano ba? Teka, ano ba?
<laughs> Mm, amoy powder ka pa.
Ikaw nga masyado ka mabango eh.
Mm.
Sabi ko sa'yo, huwag ka masyadong magpapapogi eh. Tignan mo si Esmeralda, nagkakagusto sa'yo.
Eh, bakit naman? Eh, kasalanan ko ba mang pogi eh. Siyempre, yung kapugian ko para lang sa'yo yan.
May, talaga ba?
<laughs> Oo.
<laughs>
Ano, uh, madami ka bang kinain kanina o gusto mong kumain tayo sa labas?
Um, okay lang. Pwede naman din tayong kumain.
Hmm.
Unless may iba kang gusto.
<laughs> Alam mo, pasensya ka na ah.
<laughs>
Para hindi tayo mahalatang dalawa, eh, pinarecite kita. Pinatayo kita sa recitation kanina.
Ay nako, kaya nga eh. Ba't mo naman ako pinatayo? Kakainis naman to. Napahiya tuloy ako.
Eh, para hindi tayo mapansin at mahalata ng ibang estudyante, di ba? Eh, huwag ka na mag-alala.
Hmm?
Iba naman yung tatayo. <laughs> Balahibo kasi malamig dito sa, sa, sa kotse eh.
Ah! <laughs> Ah, ganun ah.
Oo.
Gusto mo yata ah.
Kasi nga ako.
<laughs> Alam kong hindi tama. At alam ko ding delikado, mga idol. Pero kapag in love ka na, nagiging sarado na yung isip mo. Sa pagkakataon na to, nahook na talaga ako sa affair namin ni Professor Adrian. Hinahanap-hanap ko na yung halik niya eh. At hinahanap-hanap ko din yung yakap niya. At syempre, hinahanap ko din yung init ng pagmamahal niya. Mas lalo nga ako na-excite mga idol sa thrill na baka mahuli kami ni Prof Adrian. Pero ang totoo, wala na akong pakialam mga idol. Basta ang alam ko lang, mahal ko na si Prof.
Hoy, Buboy, Tom, ah, na, may nabasa ka ba sa, doon sa, sa G C natin sa Facebook? Yung sa Blue Book Dirty Secret?
Ah, ano ba dun? Kasi ang dami nakalagay dun ng mga eksklusibong mga news eh.
Eh, oo nga, masyado ka talagang chismosa.
Chismosa ka ah.
Ayun na nga, matagal na akong kasing member doon. Lahat ng mga sekreto dito sa, sa university natin, doon ini-expose. At yung college natin, may blind item doon na may isang professor daw at isang estudyante, may love affair.
Oh, talaga?
Ha?
Ah, sino daw? Nakita ba yung pangalan? In-expose ba?
Hindi nga sinabi eh. Nakita daw sa library. Uh, eh, itong nakakita, bigla doon nagulat kasi pagkawa ng libro, may tsuktsak chenes na nagawa at ginagawa sila itong milagro.
Oh.
Diyos ko, sa library pa.
Nako, mabenta talaga yung library. Dati rin may nakita ako dun eh.
Hmm.
Pero dalawang estudyante, hindi naman professor.
Hmm, dito ba sa college natin yon? Sa department natin yon?
Oo, yung college natin. Naku, sino kaya yun? Eh, ilan lang naman yung professor natin na lalaki, di ba?
Hi guys!
Ay! Hi!
O, ano pinag-uusapan nyo dito? Parang nagchichismisan na naman kayo, no?
Eh, ito si yun eh, si Esmeralda, may nakita doon siya sa, sa G C, doon sa Blue Book Secret at Dirty Secret na G C.
Ah, ano yun?
Ewan ko. Eh, meron daw nahuling estudyante, tsaka professor sa college natin, nagchuchuk-chak chenis.
Ha?
<laughs> Sabi nito.
Grabe.
Oo.
Eh, sino daw?
Wala namang sinabi eh. Pero, naku ha, ilan lang naman ang professor natin. Hindi naman si Dean Henry. Dahil si Dean, matanda na yun, ano?
<laughs> Nako, wala nang papatol kay Dean.
Hmm. Eh, oo nga, si, Si Professor Aurelio, eh, hindi naman yun, may asawa yun eh.
Eh, parang lahat naman dito may asawa na eh.
Ganon din naman si Sir Adrian, di ba? Si Professor Adrian, may asawa din naman yun.
Oo. Alam ko yung asawa nun parang din yata sa ibang college eh. O sa ibang university, hindi ko sigurado eh.
Oo.
Ay naku, ah, may idea ka ba, Ericka?
Ah, ewan ko. Eh, alam mo naman yung mga chismis dyan. Masyadong matitindi.
Naku, yan na lang abangan natin sa susunod na kabanata. Titingnan ko yung mga comments. Ah, kumalma ka nga, Ericka.
Eh, baka mamaya may nakakita na nga talaga sa atin eh.
Eh, wala namang sinabing pangalan. Eh, tsaka baka, alam mo na yun, hindi naman na, hindi, wala namang tut- katotohanan yung mga nagsisirculate dyan sa social media na yan.
Anong walang katotohanan? Eh, the last time I check, nandun tayo sa library, di ba? Akala natin walang tao. Pero yun yung sinabi ko sa'yo, feeling ko may narinig akong pumasok sa pintuan.
Wala din nakakita sa atin. Alam mo ginagawa natin eh. Ha?
Yan naman ang sinasabi ko sa'yo eh. Ikaw kasi minsan kasi masyado ka eh.
Ay, ayaw mo na. Huwag kang mag-alala. Alamin ko kung sino tong nagpo-post dito sa social media na to. Ha?
Oh my God.
Ah.
Eh,
Ah, ah, Dean Henry. Ay, good afternoon. Ano pa ginagawa niyo dito sa opisina? Eh, dito sa ating uh, faculty room. Eh, eh, wala na katao-tao, dalawa. At uh, Miss Ericka, what are you doing here?
ah, Dean, may sinabit lang po kay Professor Adrian. Ah, Prof, ayun na po yung ano ko ha, yung project ko na hinabol ko po. Ah, Dean, mauna na din po ako.
Ah,
Thank you po.
uh, okay, you may go. Ah, pasensya na. Prof, eh, medyo makulit kasi yung estudyante na yan eh. Pauwi na rin ako. Eh, pinilit pa ako at saka inabangan ako eh. Isasabit lang yung, yung uh, project nila na deadline na tomorrow. Ay, ito, reminder ko lang sa'yo. I reminding you, Professor Adrian. I know na alam niyo na na there are uh, rumors circulating here in our department about uh, students' love affair ko no sa mga professor. At saka sa ganitong uh, pag-uusap ninyo, wala nang katao-tao dito. May naiwan lang ako. Hindi ito appropriate eh, para sa pakikipag-usap sa estudyante at sa, ng professor na kayong dalawa lang. This is just a warning. Salamat po, Prof. Salamat po din.
Dumating na nga ang pinakakinakatakutan kong araw, mga idol. Siguro nga, hindi mo talaga kayang itago yung apoy na matagal na. Dahil lalabas at lalabas ang usok nito. Isang araw, may isang babaeng sumugod sa dean sa office namin. Nagwawala siya, mga idol. Iyak siya ng iyak at may pinapakita siyang picture ng babae. Ang sigaw pa niya, ang babaeng nasa picture ay ang kabit ng asawa ko. At ang hawak niya, picture ko, mga idol. Muntik na nga akong himatayin nung masaksihan ko yun eh. At sa tulong na lang din ng mga malalapit kong kaibigan, nakatakas kami palabas ng school para makaiwas ako sa iskandalo. Hiyang-hiya nga ako, mga idol eh. Hindi ko alam kung paano ko pa ihaharap ang mukha ko sa mundo.
Thank you for your time, Missus and uh, Ericka. Uh, this is a very important uh, notice sa inyong dalawa, no? Alam naman natin yung naging case ni Ericka at ni Professor Adrian.
Ah, yes. Ah, very sorry din. Ah, nakakahiya ho. Pero nakausap ko naman na ho ang aking anak. And pasensya na ho. Ano, ano ho ba mangyayari sa kanya?
Ah, kawawa naman kasi si Ericka kung hindi makapag-graduate. But uh, I decided uh, na makakasama pa rin siya sa ka, bilang a candidate uh, sa graduation. But, but, hindi siya magmamarcha.
Dean, bakit naman po hindi ako makakapag-marcha? <laughs> Once in a lifetime lang to, Dean. Sana po makapag-marcha po ako kasama po ng mga kaklase ko.
Hindi ko naman ipapasa sa yung blame. But the department and the whole faculty members nakapag-decide na, di na mababago yun. Alam naman natin, to clean. Ah, malinis itong nangyari, yung kaso na ito.
Ah,
But anyway, um, ipapadala lang namin sa inyo yung diploma sa bahay.
wala na ba chance na maka-marcha man lang ang anak ko din? Sayang naman ho. Eh baka ho, mabigyan pa siya ng pagkakataon.
Sad to say, Missus, yun na ho yung naging desisyon. Pasensya na ho.
Dean. Hello?
Ano ba, Ericka? Please stop calling me. Ano ka ba?
Eh, hindi na nga ako makakamarcha. <laughs> Hindi na ako makakamarcha sa graduation.
Eh, yun lang pala eh. Eh, tingnan mo naman nangyari sa akin. O, tinanggal nila ako sa university. At ngayon, tingnan mo, isang taon ako nakaban, hindi ako makapagturo sa kahit anong university.
Hindi mo man lang ako pinagtanggol yung pahiyang-pahiya na ako. Ang dami na. Lalo na kalat na kalat na yung pagmumukha ko dun sa, dun sa ewan ko kung sa, kung saan mo sa social media.
Ericka, sorry. Um, marami pa akong gagawin. Mag- mag-aasikaso pa ako ng mga application ko.
Sandali lang.
Sige na, I have to go. Bye.
<laughs> Wait! <laughs>
Anak,
Ma.
anak, sinabi ko naman kasi sa'yo, tigilan mo na yan. Utang na loob. Naririnig pa kita kanina. Diyos ko, ang dami-daming lalaki dyan, anak. Sisirain mo lang talaga ang buhay mo para sa lalaki na yon.
Pero ma, <laughs> mahal ko na siya, ma eh.
Diyos ko, anak. Naririnig mo ba sinasabi mo? Hindi ka na nakamarcha dahil sa kanya. At ngayon, anong pa gusto mo? Ilubog lalo ang sarili mo sa kahihiyan. Anak, gumising ka. Wala kang kinabukasan sa tao na yon.
<laughs> Ma.
Nakausap ko na ang tatay mo. Sinabi niya, pumunta ka na raw sa U S kasama ng kuya mo at mga kapatid mo.
Ma, ayoko sa U S. Dito lang ako kasama ng mga kaibigan ko.
Hindi. Bigyan mo ng pagkakataon bumangon ang sarili mo, anak. Kalimutan mo na yan. At magsimula ka ulit. Sa ibang bansa. Magkakasama tayong lahat doon, anak.
Sa ngayon, naghihintay na lang ako ng visa bago lumipad papuntang U S, mga idol. Pero sa totoo lang, hanggang yun iniisip ko, minahal kaya talaga ako ni Professor Adrian? O ginamit lang din niya ako at ang kahinaan ko? Na bakit sa dami ng babae, ako pa yung pinili niyang ilubog, mga idol? Nabalitaan ko na nakabalik na agad sa pagtuturo si Prof sa ibang university. Malinis nga agad yung pangalan niya eh. At bago na yung imahe niya. Samantalang ako, eto, durog na durog pa. Hindi pa rin ako makabangon sa traumang dala-dala niya, mga idol. At sana, pagdating ko sa U S, makamove on na rin ako, mga idol. Dahil ang tangi kong hiling, ako na sana yung huling mabibiktima sa ganitong sitwasyon, mga idol. Maraming salamat po. Muli ako po si Ericka. Gumagalang.
I hear the ticking of the clock. I'm lying here, the room's pitch dark. I wonder where you are tonight. No answer on the telephone.